Ah, kamusta ba kayong lahat, ah, mga kaibigan? Mga kamag-anak? Kahit hindi kaibigan, itong uh, gagawin nating video mga kaibigan, itong itanim ninyo sa isip ninyo. Kapulutan ng aral kung kayo'y maniniwala sa akin. Ako po si Jeremias Combis, uh, baguhang vlogger. Ang pag-uusapan natin, ang paghahanda kung may darating na bagyo. Uh, paano? Isa-isahin ko ha, pupunta ako dyan. Uh, tapusin niyo ang video na ito para siguradong uh, mayroon kayong makukuhang aral. Kung gusto lang po ninyo. Sandali po. Ayan. Uh, unang-una po natin gagawin, uh, manalangin at uh, uh, magmamatyag. Uh, titingnan po natin ang ating, uh, kung halimbawa bago man kayong lipat sa inyong bahay, uh, pakiramdaman po ninyo ang uh, inyong kapaligiran, kung mayroon bang uh, mga puno na pwedeng tumumba. At depende po yan sa inyong bahay na kung gaano katatag. Ah, kagaya po niyan, aming kapitbahay ay matatag po yan. Pero kung ang iyong bahay ay medyo mahina, sa ganito pong super typhoon, ay maghanda na po ang lahat. Ah, ngayon, ah, papasok tayo sa loob ng bahay. Ah, pinaalala ko na sa inyo sa labas ng bahay ha, na hindi kayo madaganan. Ah, ibig sabihin, ah, matibay, matibay ang inyong bahay at saka walang mga puno na delikado. O, papasok tayo sa loob ng bahay para malalaman natin kung anong gagawin. Ah, dito, dito. Ah, dito. Unang-una sa loob ng bahay, ah, inyong mga ah, outlet ng kuryente. Kasi hindi natin maiwasan, baka bumaha. Ang inyong outlet ng kuryente ay ah, ah, dapat po ah, magtanong-tanong na kayo sa inyong kapitbahay kung kayo man ay bagong lipat. Ah, halimbawa, ang outlet ng kuryente, ah, mas maganda kung nasa taas. Kasi po, ah, mamaya biglang bumaha at ah, puputok po yan pagka mababa. Yan po, ah, yan po ang ah, pag-ingatan sa loob ng bahay. Ayun, ah, nakikita niyo yung ah, outlet namin. Madilim yata eh. Ah, mababa lang po yan. Pero alam niyo, Kaya nga sinabi ko, ah, magtanong na kayo sa inyong mga kapitbahay kung gaano ba ah, kataas ang ah, baha na naranasan nyo dito. O ganun po ang ano, ibig sabihin, ah, para mapaghandaan mo. Ah, tapos na tayo sa labas ng bahay, tapos sa, lab, sa loob ng bahay, ah, kuryente. Ah, pang ah, isa pa, ah, ah, mayroong pagkain. At ah, ibig sabihin, ah, mayroong ah, kung gabi man tatama ang bagyo, mayroon kayong mga emergency light, ah, di ba? Kung kandila man, ah, mag-ingat po. Ah, kung hindi pa dumating ang bagyo, siyempre, kung ano pong mga gagawain, gawain ninyo, natin, itutuloy. Kagaya dito sa amin, oh. Tuloy ang aming production kasi tahian po kami. Ibig sabihin, ah, kasi kung ah, ma- dumating na yung bagyo, kung mawala ng kuryente, ah, wala po tayong ilaw. <laughs> Siyempre, di, ay, di motor po yan, no? Ayun po, ah, sana ah, ah, maunawaan ninyo ang paghahanda sa bagyo. Ah, dito, dito, dito sa amin, ah, sa awa ng Diyos, ah, ito po, hulugan na bahay. Ah, ibig sabihin na uh, medyo matibay naman sa aking tingin, pero ibig sabihin, huwag pong uh, pakampante. Sabihin mo, matibay ang bahay mo, tutulog-tulog ka. Uh, yun pala, eh, sa sobrang lakas ng bagyo, eh, may na dumagan pala sa'yo. Uh, yung palaala mga kaibigan, yung uh, mga tabing ilog. Ayan, dyan, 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 sa likod. Nakikita nyo ba yung nandyan sa likod? Yan, yan. Uh, mayroon kami diyang ilog na maliit. Ibig sabihin, pag may bagyo, naranasan namin dito na uh, uh, tumaas yung uh, ilog dyan. Maliit lang yan, pero pag tumaas yan, yun po yung kasama na pumasok dito sa bahay. Yan, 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 yan. Uh, dati, uh, ano ito eh, umabot na hanggang bukong-bukong dito sa loob. Kaya po, uh, ito pong mga kalat dito, <laughs> nakikita nyo naman yan, ah. Uh, siyempre, paghandaan namin yan na uh, iakyat sa iakyat sa taas. Ayan po, ayan. Sa awa ng Diyos ay ito pong aming bahay, uh, kahit naman na uh, utang, ibig sabihin na medyo matibay naman po. Ayun po, uh, kaya nga ko po sinabi, lagi kong inuulit-ulit na pinaalaala. Uh, doon po sa mga bahay na uh, mahihina po ang pundasyon, hindi naman natin maiwasan talaga. Oh. At saka yung mga tabing ilog, ah, dito sa amin, kung uh, papasok man ang baha dito, Walang agos. Ibig sabihin, uh, ibig sabihin, uh, yung level kasi ng ilog, kung uh, napuno na, hindi siya makakaagos. Kaya po, uh, naranasan namin yung uh, bagyong uh, Piping, pumasok dito. Uh, kasama ng habagat. Yan. Uh, kung naalala ninyo, bagyong Piping, uh, mahina lang po yon, pero may kasamang habagat, kaya po uh, pumasok po diyan sa aming loob ng bahay. Ayon. Uh, paano? Uh, na sana may makuha kayong aral. Teka, akyat pa tayo sa taas. Uh, sandali lang ha. Ah, dito po mga kaibigan, ito na po yung taas ng amin uh, sa second floor. Ah, sa tingin ko naman, uh, matibay naman ito. Pero, uh, di po tayo pwedeng pakampante. Yun na nga ang sinasabi, uh, ang sabi ng Panginoon, uh, tao, kumilos ka, tutulungan kita. Ah, ayan po, ito po yung second floor. At pupunta tayo dito sa uh, pinaka-terrace dito. Ah, dito po, oh. Ito pong pinaka-extension dito. Ah, isa pang paalala mga kaibigan, ha. Pag alam niyo na may darating na bagyo, ah, maghahanda po kayo ng tubig. Kagaya sa amin, mayroon kaming drum. Oh, puno yan, oh. Kasi, ah, ano bang ah, kasunod pag may bagyo? Malamang mawala ng kuryente. Ah, saan man nanggagaling ang uh, tubig? Ah, pag dito sa subdivision, eh, sa kuryente. Hindi kagaya sa probinsya, pwede kang sumalok sa mga bukal. Ah, yan po ang kailangan natin dito sa Maynila. Magiging handa lahat at uh, habang may kuryente pa, tuloy, maglaba, mag-ipon ng tubig. Ayan po, sana makakuha kayo ng aral dito. Ah, nakikita nyo. Ito po, Santa Rosa, Laguna. Wala pa, mahina pa yung hangin, pero yun na nga sinasabi. Pag ikaw ay binawali, baliwala mo yung mga paalaala ng pag-asa, mawalan ka ng pag-asa. Wala na pong pagkukulang ang pag-asa. Update. Ah, nandyan na sa Quezon Province ang bagyo. Ah, maya-maya lang, ah, dadaan yan dito. Laguna, Metro Manila. Ingat po tayong lahat.